Morning, what's up friends and followers? Mapagpalang umaga na maulan sa inyong lahat. Nandito po kami ngayon sa aming farm na sa Munting Manukan. Tara, samahan niyo akong maglinis at magpatuka. Let's go! Araw ng Lunes ngayon mga RockcyclistAlOver, September one. Pagdating ko nga dito sa aming munting manukan, inayos ko na agad yung lamesa at upuan. Nilinis ko na rin siya. Dahil paglagay natin ng gamit natin, hindi madudumihan. Tinanggal ko na rin dito yung jacket ko. Naambon kasi kanina pag alis ko sa bahay. Mga RockcyclistAlOver, may dala rin ako ditong inumin na Energen, pampainit. Dahil masamang panahon natin ngayon, nag-uulan, tama-tama habang nahigop ka, habang malamig sumasarap. Tama-tama speaker, habang naglilinis tayo at nagpapatuka, tamang sounds muna tayo. Premoxil, ito yung ginagamot natin sa mga alaga nating manok dito sa farm para iwas sakit sila at antibacterial. Premoxil. Yan po ang binibigay ko pag maggantong panahon mga RockcyclistAlOver. Tsaka vitamins. At ito ang pinaka-importante, patuka nila. seven o'clock in the morning mga RockcyclistAlOver. Kaya oras na para kumain sila. Dito ay inaayos ko na yung mga patuka nila. Ramdam ko gutom na rin sila eh. Nasanay din sila na pinapatuka ko alas singko pa lang ng umaga.
Palusot na makasama ka sa umagang to na kay ganda. Ako'y nalulunod sa iyong tingin, pero hindi ko sasabihin, ibabaon lang sa damdamin ko.
Kamusta kayo? Kain na kayo, kain. Kain. Nakakatuwa din sila. Malalaki na rin. Kamusta kayo lahat? Dahan-dahan lang, kapatuka tayo.
Oh, wow!
Mga friends and followers, kung gusto niyo bumili, P M lang po kayo. Lalaki lang po ang ina-out namin dito. Malalaki din po sila. At healthy. Kamusta kayo? Mm, kain na. Malapit-lapit na rin ako dito magpatuka mga RockcyclistAlOver. RockcyclistAlOver, napansin ko lang dito sa palibot namin, dito sa aming munting manukan, makapal-kapal din ng usok.
Huh?
Oh. Ano kaya to? Taal o fog lang?
Mga RockcyclistAlOver, babati po ulit ako sa inyo ng mapagpalang umaga na kay gandang bulaklak para sa inyong lahat.
Oh my God.
Oh.
Wow!
Dragon fruit. Pagkatapos nga pala natin silang pakainin, inaayos ko na yung mga lagayan ng tubig nila at nilalagyan na rin ng antibacterial. Dahil sa panahon natin, ulan at init. Sa gantong panahon, mabilis silang dapuan ng sakit. Tulad ng sipon, diarrhea, bulutong, coryza, fowl cholera, coccidiosis, at yung malaria na galing sa lamok na kinakagat sila. Friends and followers, pagkatapos nga natin magpatuka sa kanila at magpainom sa ating mga alagang manok, ang gagawin po natin ay maglalagay po tayo sa flooring ng pinagbitayang buhangin na bigay po ng aking tiyuhin para hindi rin po sila magputik sa loob. Ito po oh. Kaya samahan niyo po kami.
So nice.
Isuot natin yung mahiwagang gloves natin mga RockcyclistAlOver para maprotektahan din yung ating mga nagkakalyuhang kamay. Oh, napakaganda. Dinala nga pala dito ng aking tiyuhin yung pinagbithayan ng buhangin na galing sa kanila. Marami din to mga RockcyclistAlOver. Siguro nasa mahigit sampung sako din to ng semento. Kaya maraming salamat po sa inyo.
Thank you.
Napakaganda nito sa flooring ng ating mga alaga. Madali na rin natin to mawawalsan at malilinisan. Ito at minekos-mekos ko na. Ikinalat ko na rin. Madali lang pala, tingnan nyo at para ako nagsasayaw na oh. Cyclista lover, ito na po yung resulta. Oh. Nilagyan po namin ng graba ang flooring nila para hindi rin po magputik. Feeling nila nasa dagat sila.
That's right!
O, kaykay ng kaykay. Sige, laro lang kayo. Butsin nyo, puro bato ha. Natin isusunod mga RockcyclistAlOver. Oh, stay put lang kayo dyan. Stay put. <laughs> Naglagay din ako dito sa pangalawang kulungan. Inuunti-unti ko na rin dito kinakalat. Siguro nasa dalawang sako rin na ilagay ko dito. Nabubuan na ako. Ginamitan ko na rin pala dito ng pala para maibilis ko siyang maikalat. O yan, malapit na rin ako matapos. Pati timba, ginamit ko rin para mabilis. Nang matapos ko na dito sa gitna, dito naman tayo sa mga breeder. Huhu, last na to, nakakapagod din pala. Pero okay lang, para sa atin din to.
Oh my God.
At para mapabilis ang ating paglilinis. At sa kanila, hindi din sila ma-stress. Kasi puro gabok na rin dito sa loob ng kulungan nila. Mga RockcyclistAlOver, ito na po yung naging resulta nung ginawa natin. Yung graba na nilagay natin sa flooring nila. Ano po?
Wow!
Mukhang masaya naman sila. Pati siyempre, ako rin. Dahil tapos na tayo magpatuka sa kanila at magpakain at maglinis, pahinga muna tayo saglit. Ang sarap din pala pagpawisan pag sariling atin. Huwag natin ikakahiya yung tayo pinagpapawisan. Kahit sa kilikili. Dahil sariling atin yan. Dahil po mga alaga natin dito ay mga organic chicken, gustong gusto rin din po nila yung kainin yung mga gulay-gulay o kahit anong talbos dyan. Dahil po ay organic sila, kaya pwede natin ibigay sa kanila na mapika-pika. Kaya tulad pong kinuha kong are, talbos ng kamote, na pwede rin po sa amin, sa inyo, mga RockcyclistAlOver. Itong kamote na to ay gamot din sa mga low blood dyan. Lalo na kung lalagyan nyo rin ng sardinas mga RockcyclistAlOver. Ko, ah, ah, napakasarap.
Oh my God.
Kaya sabi ko sa inyo, kung wala ito sa inyong bakuran, humingi ka sa inyong mga kaibigan, tropa, o mga followers, itanim nyo sa inyong bakuran. Ah, napasustansya na rin. Gamot to sa mga low blood. Kaya pasintabi na po mga RockcyclistAlOver. Ari pa hihingi lang po ng kaunti at ibibigay ko lang po sa aking mga organic chicken. Ganyan natin sa mga breeder natin. Oo. Kamote. Talbos na kamote, pampataas ang dugo. Mm, tumasang yung dugo at dumami ang itlog. Oh, yan. Sa mga bata pa. Yung mga three to four months to. Oh, pika-pika kayo, talbos. Hmm. Konti lang. At yun nga mga RockcyclistAlOver, pagkatapos po natin bigyan sila ng talbos ng kamote, ayan, nag-enjoy naman po sila. Kaso nga lang po, wala nga lang sardinas yun. Hindi, joke lang po yun. Uh, maraming salamat nga po pala sa mga friend and followers ko na lagi sumusubaybay sa aking mga video. Uh, God bless you all sa inyong lahat. At shout out po kay Ramil Gonzalo from San Miguel, Santo Tomas, Batangas. At sa mga katrabaho ko sa U-Base. Ingat lagi kayo at God bless you all. Let's go and let's grow. See you in my next video.